Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 2 at number 23. At sa 3 digits, number 4, number 9, at number 8. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay, number 2, number 19, number 35, number 16, number 30, at number 42. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 10 at number 11. At sa 3 digits, number 5, number 3, at number 1. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay, number 26, number 11, number 8, number 19, number 35, at number 42. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 11 at number 5. At sa 3 digits, number 6, number 2, at number 7. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay, number 14, number 29, number 30, number 11, number 8, at number 37. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 19 at number 14. At sa 3 digits, number 1, number 6, at number 4. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay, number 13, number 25, number 4, number 10, number 27, at number 11. Leo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 10 at number 2. At sa 3 digits, number 3, number 5, at number 9. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay, number 25, number 14, number 7, number 19, number 30, at number 41.
Virgo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 11 at number 8. At sa 3 digits, number 3, number 0, at number 6. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay, number 28, number 14, number 30, number 29, number 26, at number 42. Libra, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 14 at number 9. At sa 3 digits, number 2, number 5, at number 7. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay, number 19, number 6, number 20, number 18, number 31, at number 37. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 15 at number 2. At sa 3 digits, number 2, number 5, at number 3. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay, number 20, number 31, number 8, number 10, number 25, at number 42. Sagittarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 16 at number 9. At sa 3 digits, number 0, number 5, at number 8. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay, number 29, number 11, number 34, number 17, number 25, at number 10. Capricorn, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 5 at number 11. At sa 3 digits, number 1, number 8, at number 6.
Ay para sa LOTTO na anim na numero ay, number 23, number 11, number 30, number 28, number 32, at number 6. Aquarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 8 at number 17. At sa 3 digits, number 3, number 6, at number 2. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay, number 2, number 26, number 36, number 10, number 31, at number 19. Pisces. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 14 at number 3. At sa 3 digits, number 4, number 5, at number 0. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay, number 27, number 19, number 25, number 10, number 32, at number 12.